Ito po yung kanyang high chair. Tapos ay walker.
Salamat po.
Thank you po. Feel na feel daw. Feel na feel ang moment. Panghanda mo daw ito. Pambili mo ng spaghetti at saka cake.
Wow.
1,500. 3K para sa'yo from Mami M.
Thank you po.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay may dumating na parcel. Dahil kamakailan po mga kadilag ay meron pong nagpadala na butihing sponsor si Mami M. So ito pong i-unbox ko ngayon ay para po kay Tala. Yan po ay high chair at saka po walker. Thank you so much po Mami M from California. Bali, pina-order po sa akin ito ng amin pong butihing sponsor. Thank you so much po ulit. Yan po ay malaking tulong at saka po bagay para sa kalatita at kalatala. So, tatawagin ko na si Tala para ma-unbox na po itong gift para po sa kanya. At ako po ay papunta na sa may duyan. Tiyak na naroroon po sila tita. So, yung parcel po ay kadadating-dating din laan yung isa. Yung isa naman po yung nung isang araw pa. Ay ngayon lang po i-unbox para sabay na. Nasaan po tito si Tala? Ah?
Ito po, si Ate Noni. Ate Tala!
Ate Tala! <laughs>
Halika na, Ate Tala. Mag-unbox ka na.
Wow, Tala, meron kang biyaya. <laughs> Si Betty ay may biyaya at atin yung i-unbox tayo sa amin at may assemble na din.
Yeah! Nakapampers lang.
Yehey! May nagpadala diyan tita na pambili ng high chair.
Yay! Eh.
<laughs> Ng high chair at saka walker. Siya ay si Mami M, yung ding nagpadala ng pambili niya ng oh, yun.
Wow! Stroller.
Thank you so much po.
Sabi mo, thank you po.
<laughs>
Sabi mo na Tala, thank you po.
Thank you po.
Wow. Tara, let's go, Tala. May gitna kuha ng kung kala ko'y tulog iyan.
Gising.
So, dito na po muna sa bahay bubuksan. At mainit din po kala tita. Kaya sila ay tuwing tanghali ay nasa sa labas po ng bahay. Halika, Betty! Yan po yung bago na niyang palayaw si Betty.
Bete. Bete. Wow, malakihan eh.
Wow! Oh, wow!
Wow.
Yay!
Yay!
Para kay Tala!
Natutuwa siya. Alam mo na na mag-unbox ka ng iyong parcel.
Alam na.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po sa nagbigay.
<laughs> Tala, are you ready?
Thank you po.
Oh, masaya din ang mga bata para kay Tala. Si Tala lang dito ang pwede na sumakay.
Ay.
Baka naman mamaya.
Ah, oo.
<laughs> Excited ka din! Unbox na po natin.
Yee!
Yay!
Tala!
Ako na po ang mag-unbox.
Wow.
<laughs> Wow!
May ano tala oh.
Ito ni Lember. Oh, wow!
Wow. Wow.
Wow!
Wow.
Yay! I-assemble natin. Wow! Ito po.
Ang ganda.
Ayan ay pagkuhan tita, pagkakain siya, dito mo na siya ilalagay.
Ah.
Tapos ay kapag ka siya ay kuhan ay pag ay nakain, pwede mo din dito ilagay siya.
Galing Tala.
Habang kain. Set up na natin yan.
Set up for this.
I-assemble. Excited po ang mga bata.
Kahit po hindi ako.
<laughs>
Ah, pwede ba yung tornilyo?
Make oh video. Ay, may ano pala.
Ano?
May instruction.
Iyakan. Ano ito sa atin nun eh? Tagal.
Sticker.
Sticker.
Natin muna i-assemble bago natin i-unbox yung isa, tita.
Oh, nabigyan ng tuwa na yun.
Para mamaya after na din yung isa.
Cute.
Ito yung lamesaan.
Ah, may lock pala siya dito ah.
Sa ilalim. Tulong-tulong po kami na mag-assemble. Alin na may ilalagay.
Baka naman si Butiti sumakay.
Abay, bawal na dito si Bo. Overage na.
Ah, sige, pilitin natin na niya.
Ah, pipindutin niya.
Oo. Ah.
Yan.
Ako
Wala.
Yan.
Yan po at halos tapos na po namin ni Amay. Lalagay po niya yung sticker. <laughs> Yan pala, Amay, may sticker.
Pata naman.
May isa pa tayong i-assemble, Amay, yung walker pa.
Walker ni Lember.
<laughs> Tita lang ba yung bata pa bagay may walker din, tita?
Hindi, hindi nag-walker.
<laughs> Baka naman may...
Parang ikaw, nasa bangko lang yan natuto kayong maglakad. <laughs>
Nasa bangko lang, tita, eh. Thank you po ulit sa amin pong buting sponsor.
Sakit ng kanya.
Salamat po.
Ngayon po ay tulong para kay Tala. Malaking tulong.
Ay.
Hindi na po nila tita bibilhin.
<laughs> Tsaka kumbaga yung hindi rin po namin na-experience ng mga bata pa, na-experience po ngayon ni Tala, ni Betty.
Oh. Ni Tala. Nakapampers ito na banana.
<laughs>
Oh, nakapampas ka na eh.
Oh, binabanas. Sa mainit nga naman tanghali.
Cute, cute. Bye-bye.
Cute, honey, cute. Kami po ay matatapos na yung seatbelt na laang. Fasten your seatbelt muna, Tala, bago magkain, ha? <laughs> Yan. Tapos ikakabit diyan natin, ami.
Ito.
Aba, naghahalakhak naman. Okay, on. Tapos ilalagay doon siya. Tama ba ga? Yun. Yun.
Kaya adjust-adjust lang si Tala.
Oh, sige.
Pwede na pala lagyan ng ano eh.
Wow! <laughs> Kahit di nalagyan ng seatbelt, han eh.
Oo.
Pero lalagyan pa din para pag kasi kakain at gagalaw-galaw.
Galaw-galaw. Naman, oh, titisting natin.
Wow!
Pila, pila.
<laughs> Feel na feel naman ni Betty. Ah, wow! Meron na po siyang high chair.
Ang galing.
Ganda! <laughs> Para titang naghahanap na ng pagkain.
Tala.
Sa loob din lang ay.
Oo. Wala ang pagkain ako dito.
Oo.
Oo.
Tamang-tama't next month ay si Talay pwede nang kumain. Si Betty.
Sabaw.
Po, parang si Titay ligang-ligahan eh. Oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Kalit ng paa. <laughs> Betty, ayos ka lang diyan. Ba.
Ayaw na umalis.
Assemble na po namin yung isa, mga kadilag. Ngayon naman ay i-unbox na itong isa pa.
Sabi mo.
Si Betty ay nakikipaglaro sa atin niya. Ah, sino bagang nakipamangkin pa si Amara ni Betty?
Oo.
Pamangkin han eh.
Oh, aba. Lola na yata.
Lola.
Ay, aba.
Abay, kami.
Dito.
Ayo, nga han eh.
Lula Mama.
<laughs>
Lula Mara, Lula Mara.
Lola Pinsa. Ah.
Ang ating pong sponsor ay sabi sa akin, ang tawag na daw lang natin sa kanya or ay si Mami M.
Ah, si Mama M.
From now on, si Mami M.
Salamat po, Mama M.
Laman niyo, Walker!
Eh, galing ni Tala.
Wow!
Oh, wala pa. Oh, oh, oh.
Uy, Walker pa! Wow! Tinitignan niya, ni Betty.
Pwedeng sakay yan mamaya.
<laughs> Betty, ah.
Oh. Betty, ha? Kinabog mo ang si Lola Amara mo, ha? <laughs> Naka-walker ka.
Malaki pati ang walker ni Betty, aba.
Wow! Bah, nga.
Betty.
Ano ba kasi lang iyan?
Yung plastic ay ating kukuhan. Huwag sisirain at pwede ninyong ilagay siya.
Oo, saka
Saka kapag ka pwede na ay... Sa ngayon, ang pwede pa kay Betty ay yung high chair, titahan.
stroller.
So ito yung next month, pwede na din po niyang magamit. Mga ako excited mag-unbox. <laughs>
<laughs> Ano yun?
Para kay Betty.
Ano yan?
Ay, lumber!
Wow.
Ganda.
Natulungan tayo ng Ate Amay. <laughs> Oh, Ate Amay, tayo na ulit ang mag-assemble. Ba, nakita may kulambo pa.
Wow! Tulak.
<laughs>
<laughs>
Para siyang pala kasi ng
Oh, parang stroller din, honey.
Barn.
Ba, ito yata yung natunog pa.
Wala yan.
Parang may battery.
Oo, oh, baka kailangan ng battery, honey.
May gusto yata ni Amara yan. <laughs>
<laughs>
Si Amara po ay
Ayan. So, tayo po ay papatulong ulit sa ating taga-assemble.
Ayan, lawya ka na.
Kami po ni Ate Amay ang nag-a-assemble. Tapos na po namin i-set up ni Amay itong walker ni Betty o ni Tala. Ah, wow! Betty, oh, may pandong pa. Parang kanina nga'y gusto ng sakyan ng Kuya Bo ay. Try nga natin, tita. Nasakyan mo si Betty.
Kaya nga natin kung
What?
nagpalit ng damit at pawis-pawisan.
Oh, change outfit po muna siya. May trabaho din po dito sa bahay.
Oh. Wow! Galing!
Wow! Galing naman. Oh. Kaya lang yung paa. Ayun, <laughs> sakto namin. Nilowered po namin yan kanina at kanina ay parang mataas. Tuwang-tuwa po si Tala sa kanyang na-receive. Ito po yung kanyang high chair.
Hi, Chair!
Tapos ay walker.
Salamat po!
Thank you po. <laughs> Na-set up na. Ba, may gagamitin na si Tala.
Okay.
Yan po, at dadalhin na po namin doon kala tita. Ito pong mga gamit ni Betty. <laughs> Yan po, at nararito na sa may kalatala. Maya-maya daw po ipasok yung kanyang bagong walker at saka stroller. Ayan. Bali, tinulungan lang po namin kaninang mag-unbox. Tinulungan ko po si tita at saka si Amay na mag-assemble. Papasok daw po nila maya-maya at mainit. <laughs> Mama, ito po yung kay Talang ko, ano.
<laughs> Bagong sasakyan. At ben pa yung dati po niya sasakyan. Chloe, parada mo dun ah.
Parada, parada.
<laughs> Yan, ipaparada po ni Mama. Tapos ay kanina nilagyan po namin ito ng battery. Ayan, pindutin natin. Wow! <laughs> Binabanas naman si Tala.
Ay, hawak ka, bana-bana.
Yan, sinasakay na po ng ate niya. At pipicturean muna, diyan muna sa high chair. <laughs> Wow!
Tala!
Tala! Hoy!
Betty!
No!
Bulaga!
<laughs> Dami ng sasakyan na yan pala, tita.
Bulaga! Bulaga!
O, pang...
Bulaga!
<laughs>
Bulaga! Bulaga! Sana all!
Dami naman, nakakatuwa.
Bulaga!
Thank you po ulit.
Bulaga! Bulaga! Bulaga!
<laughs> Si Talay, oh, may walker, may high chair, may stroller pa.
Bulaga! Kompleto na!
Wow! <laughs>
Yeah. Natatahimik!
Feel na feel daw. Feel na feel ang moment. <laughs> Sabi parang dito lang ako nakasakay dati ah.
Ba?
<laughs> Inaantok na. Lahat po ay ano nang ang tawag doon pag bago ang sasakyan ah? Bine-break in. <laughs> Pop, pop, pop. Bine-break in po lahat. Oh, Amara, patugtugin mo at para malibang. <laughs>
Aba!
Aba! Ay, parang gusto din ni Marang. <laughs> Yan po, dahil hapon na, ay ipapasok na po ni Ate Amay sa kanila. Bah, talagang parang trip nung dalawa ito ah. <laughs> Tinatanong ako ni Talambotita kung Ate Noni, kaya kaya ako na ito. Ah. Ang Ate Amay po ang nagtatabi. At si Tala po'y hawak ni Tita. Naki sinusundan-sundan ka ni <laughs> Amara.
Meanwhile.
Yan, at bukod po kay Tala, meron din po akong bibigyan ng regalo na pinapabigay po ng ating butihing sponsor. Po'y naririto kala Kiana. At ang bibigyan ko po ay si Nilay, yung pong kapatid ni Kiana, birthday po bukas. Nilay, halika Nilay, ako'y may bibigay sa iyo. Panghanda mo daw ito. Pambili mo ng spaghetti at saka cake.
Wow!
Wow, ito meron kang 1,500. Bigay na po ni Nilay kay Shena sa mama po niya.
Salamat po.
Thank you po sa atin pong buting sponsor.
Salamat po sa sponsor.
<laughs> Pangbili daw ni Nilay ng spaghetti at saka cake.
Wow! Sabi mo, baby, thank you.
Birthday po niya bukas.
Sabi mo, thank you po. Ay.
Thank you po. <laughs> <laughs> Si ano pa, hindi pa na masyadong nakakapagsalita.
Iya. Ay, kadilag.
Medyo utal pa.
Aba, hindi man namin ito na. No, pinabirthday yan si Nilay.
<laughs> May pang spaghetti tsaka kakuha na yan. Cake, bukas.
Kami bibili mamaya. Ay, bukas pa. Di ba't birthday nga niya na?
Oo, nang papandidinihan eh.
Oo, ay bukas sabi namin, bukas na lahat.
Ayo, double celebration na bukas. Ba.
Iya.
Wow.
Sabi may salamat po. Ikaw nga nila, sabi mo. Sabi mo nila ay. Ay, hindi pa to kadilag.
<laughs> Hindi pa marunong magsalita.
Kaimik, hindi pa yung marunong
Oh, bukas ay sa cake niya matutuwa siya.
Nga.
<laughs> Cute ng damit ni nila yan eh.
Iya. Galing ni.
Labubu. <laughs> Andito na po ako sa bahay. Bali na ibigay ko na po kay Tala, Nilay, at bukod po dun sa dalawang bata, meron din pong pinapabigay si Mami M kay Bibi sa akin pong kapatid. Yun po ay 3K, bali pang-allowance daw po ni Bibi habang hindi pa po siya nag-start sa kanyang trabaho. Si Bibi po ngayon ay nasa Lucena, bali kinukuha po niya yung kanyang eligibility. At si Bibi po ay magsisimulang magturo sa June 16 pa. Bali, siya po ay training pa lang sa ngayon, kaya siya po ay nagluwas din po muna at kinukuha nga po yung kanyang mga dapat pang asikasuhin o kuhain.
Much, much, much later.
Naririto na po si Bibi, kadarating. Galing po siya ng Lucena. Kamusta ang iyong lakad?
Mahilo.
<laughs> May lumapagod.
Alam mo naman, Luis.
Hindi sanay, hindi po yan sanay sa biyahe. Dahil dyan ay may bibigay ako sa iyo. Oh, bago ka magpahinga at matulog.
Ayan.
3K para sa'yo from Mami M.
Thank you po.
<laughs> And, no, nakakawala ng pagod iyo.
Parang wala na. Natanggal yata ang hilo ko.
<laughs>
Mamaya ako na magluluto.
Kahit may luto na.
Ah, may luto na pala.
<laughs> Oo. Bali, si Bibi po ay, sa ngayon, siya ay hindi pa official na nagsisimula sa trabaho.
Thank you po. Kailangan
Kumbaga, lately ay training.
Dito.
Kaya siya ay wala pang sahod. At iyan, pinapabigay sa'yo ni Mami M dahil naranasan din daw niya yung mga panahong siya ay nagsisimula pa lang sa kanyang career.
Thank you po. Oh.
Ganon din ako, parang kapag ano, wala pang allowance. And thank you po, tuwang-tuwa si Baby.
Thank you po.
Tanggal na po ang pagod niya. <laughs>
Nakapagligpit. <laughs> Thank you po.
O, tuwang-tuwa.
Thank you po.
Oh, at si Baby po yung magpapahinga na.
Thank you po ulit.
<laughs> At si Kagwapo lang po ay naririto. Yan, dahil tuwing hapon ay tumatambay po siya.
Tumatambay.
At saka ihatid po niya sa akin yung motor ngayon. Dahil siya po ay paluwas bukas at sila po ay may team building.
Mm. May team building po kami sa LGU, kaya iwan ko muna yung motor kay Kadilag.
Oo. Ayan, at naibigay ko na po kay Bibi, kay Nilay, at saka kay Tala, yung pong mga pinapabigay po ni Mami M, ang aming pong butihing sponsor. Bali, si Mami M din po yung nag-sponsor nung unboxing ng mga nakaraang buwan. So, yung pong mga balikbayan box. At from the bottom of my heart, <laughs> thank you so much po sa inyo.
Wow.
Doble po yung saya na nararamdaman ko kapag ka nakikita ko yung mga bata tapos ay sila baby ay yung sobrang saya po nila. So yun din ang sinasabi niya sa akin, siya daw kagwapo lang ay natutuwa tuwing nagbibigay siya sa mga bata at saka sa aming family. Kayo po ay blessing sa aming family. <laughs>
Yan, at hiling po namin na kayo ay pagpalain din lalo ng ating Panginoong Diyos at bigyan po kayo ng malusog na pangangatawan at lagi po kayong ingatan. Ayan. So muli po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat po ulit kay Mami M at sa lahat po ng mga sumusuporta sa aming YouTube channel. Ganon din po sa iba pa po naming mga sponsors. Yan, di ko na po iisa-isahin. Nawa po ay ibalik ito sa inyo ng siksik, liglig at nag-uumapaw. At sana rin po patuloy kayong i-bless ng ating Panginoon sa inyong mga kabutihan po sa inyong mga kapwa. <laughs>
The next day.
Yan po, at ako po'y tinawag ni Talambo dahil nag-i-invite si Nilay at may party. Wow! Daming handa ni Nilay! Happy birthday, Nilay!
Di ba, picture mo dito kay nanay.
Wow! <laughs> Wow, daming handa!
Sino to may birthday? CJ. Solo ni CJ.
Nilay, happy birthday!
Oh, happy birthday daw, Nilay.
Happy birthday!
Ah, smile na, smile na, dali.
Smile, smile, smile daw.
Nilay.
Nalilibang sa kanyang cake. <laughs> Oh, yan. <laughs> Oh, daming bisita.
Nasa si Lay? Nasa si Lalay? At ano,
Nadudot, may trabaho sa amin.
At
Madami pong bisita si Nilay. Wow, madaming bisitang baby. At bata. Ah. Oo nga, tulog. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nilay. <laughs> Sa iyong pagsilang, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Happy birthday.
<laughs>
Oy, picture mo nga. O, ipa mo nilay.
Wow!
Ipa mo nilay.
Hip, hip, hip. Oh, 1, 2, 3, go!
O, ipan mo kuya, di ba?
<laughs> Yay! <laughs> Yay! Kain na na kayo, mga bagets.
Nika, lagyan mo ng ay.
Ayos, mga bagets.
Lagyan mo ko ng spaghetti.
Sarap.
Hindi naman dala.
Nagkuha na din po ako ng pagkain. At ang birthday celebrant ay cake ang kinakain. Happy birthday, Nilay! <laughs>